Ito guys, oh, meron tayo ditong Barako 2. Ilang buwan na nga to, kuya?
6 months po.
6 months. O yan. Ito ay puro sira na nangyayari dito sa motor niya. Pero dapat talaga nangyari dito, isang gawaan lang. Ang nangyari, nagdoble-doble ang gastos mo dito. Kasi nga po mga idol, meron ditong pagkaka-error na nabaligtad yung filter. Ngayon, pagkabaligtad ng filter, umingay yung itaas. Siyempre, sabi ko nga sa inyo, kung may budget naman, wag nang tipidin, wag na ipa-build up. Pero siya naman, gusto niya talagang palitan yon. Makulit lang talaga yung nagawa na ang ginawa ay binildapan pa, pinabuild upan para daw makatipid. Pero okay din naman nga kung magaling ang magbi-build up at magaling yung magre-regrind. Ang problema, napakaingay pa din. Tapos hanggang sa humantong na wala na siyang masabi dun sa ginawa na niregrind. Pagkaandar, ang sinabihan namang ingay ay yung connecting rod. O yung connecting rod naman daw yung sinabihang ingay, di ang ginawa, sabi nga nito ni tropa ay palitan na. Pagkapalit, ganun pa din. Tapos sinabihan na sira na daw pala yung camshaft at yung rocker arm. Kaya ang ginawa, pinalitan ng replacement. Pagkapalit naman ng replacement, tinanggal yung decompression. Pagkatanggal ng decompression, tumigas ang kicker. Parang 155. Napakatigas sipain. O yun. Tapos medyo napalo dito ng kaunti kasi nga replacement. Tapos babalik natin yung dating connecting rod nito. Re-replace natin ulit. Tapos yung sa block ni sir, pinarebore. Yan, pinarebore na din. Ayan o. Bagong rebore na daw to. Sayang, bagong bago pa, 6 months.